Ginanes.
Asa ba yung mga pinggan?
Anong pinggan? Sige. Kakain ka na ba?
Hindi, kakain na ba tayo?
Oo, kasi pangit. Kasi ano yan, papangitin be, lalatayin.
Hindi.
Huwag masyadong
Oh.
Sige na.
ano, huwag mo masyadong pakalutuin kasi yung noodles,
Wala. Wala. Ginag, ano na niya isa. Na-over, ano siya.
Over na?
Oo.
Mm-mm.
Na-over na.
Sige, ano ba yun? Ano ba yung na-over?
Enter.
Noodles. <laughs>
Wag na. Ayoko, oy Leia,
Hindi, okay na.
Ano pa?
ayoko nang kainin yan, lalo si Nessa nagluto. Hindi ako mabubusog.
Ito, medyo babasagin to.
Meron pa.
Hindi, medyo.
Ayoko na yan.
Hopya.
Ayoko na.
So, paano taste?
Tinapay.
Ayoko na yan. Ayoko na yan.
Enter.
Kape.
Interaction
Interaction.
Kape.
resources.
Oh. C.
Ano na?
C sa C.
I'm sorry. Pasensya na.
Pasensya na sa sugat ko.
Hindi ko nabasa.
Ah.
Enter.